Good morning. Yeah, walking dog. Walking Winston. Not feeling well, but needs to work kasi hindi naman ako nilalagnat. Kaya tuloy pa rin yung trabaho. Ito, maisnong araw. Maisnong Lunes. Yan. Pero hindi ganong kalamig. Pero hindi po ganong kalamig. Hindi katulad nung mga nakaraang araw na malamig. Hello guys, yan. Monday. Kaya maraming gawa. Pero I'm not feeling, what's that? Not feeling good. Pero of course you have to, ano ba yan? Work. Kailangan mag-work. Monday. Kailangan maglaba ng maraming, maraming, ano ba yan? Damit. Ito ay, ano, naka-hang dry to pero inano ko lang, in-air flop ko lang. Ayan. Ganyan talaga ang buhay. Sa mga always watching my, what's that? My video, thank you so much. Andyan pa rin kayo kahit na wala ako ng mga ilang buwan. You're still watching my videos. Thank you so much. At andyan pa din. Ito po ang buhay Canada. Malamig. Tapos ang dami ko pang ito, tupiin. Today is Monday. Siyempre, pag Monday, crazy day. Daming gawa. Ayan, tatapusin po muna natin to. Pasensya na kayo, medyo <coughs> ano ako eh, yung barado yung ilong. Stuffy nose. Ayan. Ayan. Tapusin mo po muna natin to.
Ay, may massage po yung alaga ko ng 4:15. Eh, yung sasakyan, eh, puno ng snow. Kaya, lilinisin ko muna. Time check is mga, ano ba, anong oras na? Siguro mga 2. Para at least pag, ano na, hindi na ako maglilinis. Ay, lilinisin ko po muna ang tita's car. Grabe, lamig sa kamay. Tumulo yung sipon ko. Masama na pakiramdam mo. Pero buti na lang hindi ganun ka, ano yung snow. Yung hindi ganun kakapal. Mamaya, i-heater ko na lang yung pagpapaandarin ko. Para at least tapos na. Kasi gagahulin ako niyan sa oras eh. Mamaya, mag-i-snack pa yung mga alaga ko tapos hatid ko ng 4:50 na massage. Yan. Grabe ang stuffy po ng nose ko. Grabe. Tapos naman, pero tumutulo naman yung sipon. Hindi ko alam kung bakit. Parang gripo. Nakaubos na ako ng isang box na Kleenex. Yan, gawa po tayo ng celery. Ito po yung mga snack ng mga bata. Itong celery, kinakain lang nila to ng raw. Bababad ko sa tubig. Tapos lagay mo sa fridge. Tapos yun na. Ganun lang po. Kinakain na nila yan. Hindi katulad sa atin, niluluto. Niluluto to, nilalagay sa ano ba yan? Kung anong dish. Pag-stew, ganun. Dito po, hindi. Kinakain na lang nilang raw. They're eating it raw. Dip it in a hummus. Yan. Mamaya, kakainin nila yan. For snack. Tapos, pepper. Ayan. Lalagay ko lang. Babad. Hindi kasya. Kailangan natin ng isa pang container.
We need another container. Para hindi sila mag.
Yan. Tapos, let's put water. Yan. Tapos, lagay sa fridge. There you go. Yung alaga ko naman, she wants it with salt water. But too much salt is not healthy, so yeah. That's it. At itong rest, aking kakainin. Actually, nilagay na nila ng salt. Now it's salty.
Yan, pepper naman. Let's make it like stripe. Ganito lang. I'm making fajitas, chicken fajitas for dinner. But it's separate the chicken and the vegetable. They are like cooking separately because they don't want it like mixed. The kids doesn't like it mixed, so I'm cooking it separately. But same seasoning though. That's what separate. Yan. 5:12 na. Ayan, madilim na po sa labas. Magluluto pa ako. Tapos yung alaga kong isa nag-request ng yan, quesadillas. Dito lang natin ilalagay. Yan. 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 Tapos press. Yan na po. Mozzarella cheese. Hi! Kauuwi ko lang po. Yun, nung naluto ko na yung fajitas nila, umuwi na rin po ako kasi masama nga yung pakiramdam ko. Yan, maraming maraming salamat po sa mga nanonood parati sa akin at yung walang sawang nandiyan pa rin na nanonood. God bless us all. Thank you. Bye. Until next time.